Yan. Alright, mga boss. Magandang hapon sa inyo, mga boss. So dito na naman tayo ngayon ulit sa ano. So ang vlog natin ngayon, mga boss, ano, tawag yan. Ano muna, fishing, fishing. Fishing adventure muna tayo. Dito ako ngayon, mga boss, sa ano, sa Dampalit, dito sa dati kong pinupuntahan. Yun, sabi ni yung kasama ko, si Soloista, bawal na daw dito. Meron pa naman eh. Ganun pa rin eh. May naghahagis pa rin dito. Ang daming tao kanina dito pagdating ko. Hapon na eh. Mga alas 3 na yata mahigit eh. So try natin maghagis-hagis. Meron kasi tayong bagong ano. Yeah, bagong pamingwit. Kaya hagis-hagis tayo, mga boss. Malay mo makachamba tayo. Ayan, mga boss, wala pa akong huli. Ulan na. Sinubukan ko lang yung bili kong bagong ano, pamingwit. Ayan o, gutor. Ayan, gutor o. Gutor yan, mga boss, gutor. Ayan. Ay, ulan na, yati. Ay, ulan. <laughs> Alright, mga boss, uwi na tayo. Wala tayong nahuli. <laughs> Nag-try lang tayo dito ngayong ano, hapon sa Dampalit. Wala tayong nahuli. Pero dun sa pinagpwestuhan ko dati na nakahuli ako ng mga tilapia, pwede pa rin. Dito, dito. Dito, mga boss, oh, pwede rin. Dito, medyo siguro maganda dito. Kaya lang dito sa part na to, sabitin eh. Sabi sumasabit. So, next time, mga boss, dito tayo. Try natin dito. Ganda daw. Uwi na tayo, mga boss. Kasi anong oras na? Mag-alas 6 na. Testing lang tayo sa ano, bago nating laruan. Meron na tayong bagong laruan. Medyo maganda-ganda na. Hindi na ano, hindi na teka-teka. <laughs> Kagaya yung isa kong ano, yung isa kong pamingwit, teka-teka yun eh.
Right, mga boss. Kita-kita ulit tayo sa susunod na ano, na adventure. Adventure, ano to, fishingadventure. <laughs> Alright, mga boss, bye-bye na. Shout out sa inyong lahat. Babush.